Hello mga kalalabs! May isang seafoods na naman tayong ipapakita sa inyo. Alam nyo bang at kilala nyo ba ang ganitong klaseng seafoods? Nakikita
May iba't ibang lingwahe tayo or tinatawag sa ganitong klaseng seafoods mga kalalabs. Sa amin, ang sa Bantayanon ay buwa-buwa ang tawag sa amin yan. Eh, comment nyo lang sa baba kung anong tawag nito sa inyo dahil iba't ibang tawag talaga sa klaseng ito or ang iba hindi pa nakakita ng mga ganitong klaseng seafood. So ngayon ay aking titikman dahil first time ko rin na matikman ang ganito.
Kita nyo to sa lalim ng dagat syempre. Yung sa tabi ng mga bato, may iba't ibang kulay na mga ganito. Ayan. Pero tinatawag to na ano, Tiyo? Buwa-buwa ito sa Bantayan Island. Ayan, may kulay purple din. Ang cute. Ayan, masarap to lalagyan ng haluan ng papaya. Yan, nakatikim na po ba kayo nito mga kalalabs? Yan lang po ang ating update sa mga seafoods dito sa Bantayan Island mga kalalabs. May buwa-buwa with papaya ang paggawa nito.
At ito yung panghalo natin mga kalalabs. Kumuha tayo ng papaya doon sa ating lulutuin. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ito lulutuin ang uh, ibang klaseng food. Hindi nyo pa ito natikman. Ang tinatawag dito sa Bantayan Island na buwa-buwa. Yung parang flower siya doon sa dagat, sa tabihan ng mga bato. Alam kong mga taga-isla niyan, nakakita na pero hindi nyo pa natikman. So, I show you on how to cook. Pero si Mama magluto. Ayun mga kalalabs! Dito tayo nagsaing dahil wala talaga kaming saingan. Ganito talaga kaming saingan. Pinapakuluan muna natin sa tubig yung fla, ano ano ganito, buwa-buwa. Pero ano yan eh, parang flower in the stone, charot. <laughs> Para siyang bulaklak yan siya sa tabi ng mga bato doon sa malalim na dagat. Yan, pinapakuluan muna natin ng tubig. Pagkatapos, hiwain muna natin yung ating papaya na nakuha rin para panghalo natin dyan. Yan. Ginayat lang natin para pakuluan. Tatanggalin muna natin yung mga buto-buto ng papaya. Ito yung panghalo natin sa ulam natin for today na buwa-buwa, kumbaga flower stone man talaga yun eh. Yung pinapakita ko sa inyo. Ayan, tatanggalin lang natin. Itong papaya na to, sa paligid lang din po natin to kinukuha. Iba talaga kapag tayo ay nasa probinsya mga kalalabs. Pwede tayong makatipid sa mga rekados sa ating mga panluto.
Crispy crispy pa tong papaya. Itong gagamitin natin. Yan lang. Tsaka hiwain natin to para panghalo sa ulam. Kakaibang ulam yon. First time ko rin kumain yan mga kalalabs. Hindi ko alam kung anong klase. Ano yon.
At ito na nga mga kalalabs, nilagyan natin ng tanglad at saka papaya. Yan yung ano, you know, hindi nyo pa yata ito natikman or hindi nyo pa naranasan kumain ng tinatawag na, ayan, para siyang karne din. Pero seafoods to na may papaya. Alam nyo naman kapag dito tayo sa probinsya, kahit anong ulam pwede nating maluluto. Ayan.
Ito na yung niluto natin kanina mga kalalabs. Yung may papaya at saka buwa-buwa.
Mapatawad mo na ako, Salud.
Yung flower na seafoods. Ayan. Hindi pa ito natikman. Ayan. Flower, flower. Medyo mapasarap ang ating kain ito.
Isis. Isno.
Oy, hindi mo na ako pagtawag ng kisses, ha?
Papayas.
Pwede ba huwag kang lumapit sa akon? Papanitin ko yung liog nimo.
Handa ko harapin yung kamatayan.
Ang sarap.
Papatawad mo lang ako. Kung kinakailangan, ikawit mo yan sa liig ko.
Ito yon.
Gawin mo. Isis, nagbibiro lang naman ako eh.
Ako, hindi!
Ang sarap din, para siyang seashells nga.
Isis!
<laughs>
Salud. Isis naman, patawarin mo na ako. Ay!
So, yun lang po ang ating vlog for today. Kung hindi pa kayo nakapag-follow kay Miss Naidz T V, please don't forget to follow me. Thank you for watching.